Kaisa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga Muslim Filipino sa pagdiriwang ng Eid'l Adha o Feast of Sacrifice ngayong araw. Sa kanyang mensahe, sinabi ng Pangulong Marcos Junior na nagbibigay ng isang natatanging pagkakataon ang pagdiriwang upang pagnilayan ang buhay at kwento ni Ibrahim kung saan ang kanyang matatag na pananampalataya at walang pagsubaling pagmamahal kay Allah ay naging pangunahing katangian ng turo ng Islam. Nagpahayag ang Pangulo na sa pamamagitan ng pananalig sa Diyos at buhay na pananalangin, magkakaroon ang mga Pilipino ng kalinawan ng isip at kabaitan ng puso na malampasan ang mga pagsubok na humahadlang sa kanilang pagkamit ng tunay na kapayapaan. Ang Eid'l Adha o Feast of Sacrifice ay isang tradisyon na nagmula sa isang makasaysayang pangyayari kung saan si Ibrahim ay inutusan ng Diyos sa isang panaginip na isakripisyo ang kanyang anak na si Ishmael.